Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Dalawang linggo na lang po at magpapasko na. Uunahan ko na po kayo ng pagbati. Maligayang maligayang Pasko po sa ating lahat. More blessings po at ang pinakamahalaga po, good health po sa atin. Dito po sa video na ito, magandang negosyo idea po ulit yung ating gagawin. Lalo na po ngayon, magpapasko na, magandang extra income po ito. Ito po pwedeng pangbahay, panghandaan, at higit sa lahat, pwede nyo po itong negosyohin. Kaya ang gagawin po natin ay homemade burger patty. Ituturo ko po dito step by step at magsasama na din po tayo ng costing para magka-idea po tayo kung magkano po ang puhunan, magkano po natin siya pwedeng ibenta, at magka-idea po tayo kung magkano po ang posible po nating tubuin. Kaya hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa at umpisahan na po natin. Mga ingredients po sa ating burger patty. Una, gagamit po tayo ng ating isang kilong beef giniling. Pero ito po ay pinood processor ko para medyo maliliit po yung giling. Pero kung wala naman po tayong food processor, uh, pwede naman po nating sabihin sa atin pong bibilhan ng karne kung pwede pong medyo pino. six tablespoon liquid seasoning. Isang buo po ng bawang, pinino ko na po yan. Isang buo ng onion, isang itlog, one cup ng tubig. Ito po, pwedeng milk din po ang inyong gamitin. one cup ng breadcrumbs, one tablespoon ng paprika, one teaspoon ng pepper, at two teaspoon po ng asin. Rock salt po ang aking ginamit. Ang sunod na po natin gagawin ay magtitimpla na po tayo ng ating burger patty. Pagsasama-samahin na po natin yung ating pong mga ingredients. Una, ilagay na po natin itong ating beef. Ilagay na din po natin itong ating garlic. Pero dito, pwede rin naman po kayong gumamit ng mga powder. Powder na garlic, powder na onion, paprika. At so magtatanong po kung saan ko po ito nabili sa supermarket, meron po nito. Paminta, asin, at yung ating breadcrumbs, toyo, tubig, at yung atin pong itlog. Ngayon, napaghalo-halo na po natin yung ating mga ingredients at haluin naman po natin ito ng ayos. Kailangan po ay mapaghalo-halo po natin yung mga inilagay po nating mga ingredients. At ang isa pong pagsarap po nitong ating burger patty, pagtagal po ng pagmimix po natin dito. Para yung mga ingredients po, maghalo-halo po sila ng ayos.
Pero alam nyo po ba, nagagawa ako nito, yung pangkain po namin. Asin at paminta lang po yung inilalagay ko, pero sobrang sarap na po nun. Eh, dahil itinuro ko po sa inyo to na pang negosyo, dinagdagan pa po natin ng mga ingredients para mas masarap po yung ating burger patty. Pero yung asin at paminta, ah, sobrang sarap na po ng lasa po sa akin nun. Sobrang natural lang po yung lasa ng ating pong beef patty. Yan. At ito po ay okay na, na-mix ko na po ito ng ayos. I-rest ko po muna to sa ating ref at least, ah, twenty minutes. Pero ah, kung gagawin nyo po ito at nagmamadali na po kayo, pwede na po nating isunod yung ating pong next procedure. Balikan po natin to after twenty minutes. Ito pong ating burger patty, pagkatapos po lahat natin na i-mix po yung ating mga ingredients, mas maganda po kung titimbangin po natin ng lahatan. Kaya lang po, hindi ko po siya natimbang kasi po, pagtingin ko, lobat po pala yung timbangan. Pero mamaya, malalaman din naman po natin yun sa huli. Kasi titimbangin naman po natin bawat isa kung anong laki po yung gagawin natin dito. Ah, mahalaga po yon para mas madali po sa ating pagko-costing. Para malaman po natin kung sa isang kilo po nating karne, ah, ilang grams na po yung nadagdag para madali lang po sa ating pagko-costing. At ang gagawin po nating sukat kada isang patty po ay forty gram. Ang pagkatanggal ko po ng ating cling wrap, sobrang bango po ng ating burger. Okay, umpisa na po natin. Tapos i-tear lang po natin. Sakto na pong forty gram. Bale, sunod na po natin gagawin dito, bibilugin naman po natin. Kung itatanong nyo naman po kung madikit po ito, hindi po siya madikit. forty gram po ulit. At sa magtatanong naman po, Ate Tipid Tips, paano naman po kung wala po kaming gramuhan at cup lang po kami meron? So ngayon, isusukat po natin sa cup. Ang bali sa one fourth cup, luag po ito, gagamitan natin ng one eighth cup. Bali yung ating pong forty gram, sa atin pong one eighth cup, medyo mataas lang po siya ng kaunti. Ganan lang po siya. So, mahigit dalawang kutsara po ito. Ito pong ating mga natitirang burger patty, ganito lang din po yung ating gagawin. Titimbangin po natin at bibilugin po lahat muna para dire-diretso lang po yung ating paggawa. At ito po, sa paggagawa po ng ating burger patty, kung talagang kakaririn nyo po ito, habang tumatagal po kahit hindi na po kayo gumamit ng gramuhan, uh, tsan-tsan na po yon ng inyong kamay. Pero syempre po, kung gagawin po natin itong business, mas maganda po kung gagamit po tayo ng gramuhan para pantay-pantay po itong ating burger patty, para mas accurate po yung timbang.
Okay, ngayon tayo po ay tapos na at meron pong kaunting labis. Ito po ay fourteen gram. Tapos, kada isang hilera po nito ay anim. six, twelve, eighteen, twenty-four, thirty, thirty-six, thirty-seven. Naka thirty-seven pieces po tayo ng forty gram. Ngayon, ang sunod na po natin gagawin, palalaparin naman natin itong ating burger patty. Bali, ang gagamitin po natin ay ito pong ating parchment paper. Ito po ay ginupit-gupit ko lang po ng square. Yung medyo bilog po natin ay sakto lamang. Meron po talagang nabibili na patty separator sa Shopee po at sa Lazada, nagkita po ako noon. Gumamit po tayo ng improvised patty separator. And ilagay lang po natin dito sa lapad po nating platito. Kumuha po tayo ng isang burger. Bilugin po muna ng ayos, tapos uh, piratin lang po natin ito ng ating kamay. Kung gusto nyo pong lapad o bilog po ng inyong burger, nasa sa atin na po yan kung gaano kalapad po yung gusto nating gawin. Yung lapad ko pong ginawa, yung pangkaraniwan po na nabibili po nating burger patty. Katulad po nito. At syempre, ito pong ating natitirang burger patty, ganun lang din po yung ating gagawin para dire-diretso po yung ating paggawa. Ipinatong ko na po yung ating isang patty kasi kada isang lalagyan po, maglalagay po tayo ng six pieces. Okay, ngayon, napalapad na po natin itong ating burger patty at nailagay na din po natin sa ating parchment paper. Ah, ilalagay naman po natin dito sa ating packaging. Ang gagamitin po natin ay yung pinaka maliit po na lagayan na bilog po. Bali, ito po, ang ilalagay natin sa loob ay tig six pieces. Ito na nga po yon yung pinagpatong-patong natin kanina. Bali, saktong-sakto po yon dito po sa ating lagayan. At pag nailagay na po natin, takluban naman po natin or takipan. Medyo natupi lang po yung papel po natin dito sa gilid, pero okay lang po yan. Pwede na po natin itong negosyohin agad-agad. Wala pa pong five hundred pesos, makakapag-start na po kayo ng business. Ganito lang din po ang ating gagawin dito sa ating natira. Meron pa po tayong natirang isa. Siyempre, lalagay po natin to sa ating ref at sa susunod po tayo ay gawa po ulit tayo ng burger patty. Pwede pa po natin itong isama. Na-repack na po natin to. Siyempre, para kumpleto po yung ating packaging, maglalagay po tayo nitong ating sticker yan. Bigyan ko lang po kayo ng halimbawa na pwede nyo pong ilagay. Ito pong ating beef burger patty, tapos yung pangalan po ng ating channel at cellphone number para kung meron pong order sa inyo or magtatanong po kung pwedeng mag-reseller, makokontak po kayo kaagad.
Kapag meron po tayong inilagay na sticker, mas maganda po ang presentasyon po ng ating produkto. At ngayon, para mas kumpleto po, lagyan po natin ng tape po sa gilid. Pinakang seal po nitong ating burger patty. Tapos na po tayo dito sa ating burger patty. Pwedeng pwede na po natin itong itinda. Ang ating pong packaging, napakaganda po at napaka-presentable. Ito pwede na po natin ilagay sa ating freezer. So ito po, hindi ko po ito lulutuin. Abangan nyo po sa ating part two na gagawin kasi lulutuin ko po ito doon para matikman po natin kung masarap nga po ba. Ituturo ko din po para gawin po nating negosyo. Para magkaroon po kayo ng idea kung gagawin po natin itong business kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. Kasi ito pong ating part one, ready to cook, na pwede nyo pong isama na paninda kung nagtitinda na po tayo ng frozen food. At sa magtatanong po ng shelf life po ng ating burger patty, up to three months pwedeng pwede pa po, basta nakalagay po sa freezer. At ngayon, excited na po akong mag-costing para magkaroon po tayo dito ng idea kung magkano nga po ba ang puhunan kada isang patty o kada isang repack po nitong ating pong burger patty. Pero bago po muna ako mag-umpisa, ang akin pong costing na ginagawa ay dito po sa lugar namin. Magko-costing pa rin po kayo na sa inyo kasi iba't iba naman po tayo ng lugar at yung presyo po nag-iiba po araw-araw. Basta ang mahalaga po doon, binibigyan ko po kayo ng idea kung papaano po natin i-costing po yung atin pong mga produkto. Umpisahan po natin sa ating beef giniling, three hundred pesos. Pagsamahin na po natin yung ating onion at garlic, fifteen pesos. Sa atin pong liquid seasoning, asin at paminta, pagsamasamahin na po natin kasi tigkakaunti lang naman po yon, ten pesos. Itlog, eight pesos. Breadcrumbs, five pesos. Yan, bali hindi na po ako bumili ng ating breadcrumbs kasi katulad po sa ating nuggets, meron na po ako talagang ginagawa na breadcrumbs. Ito po yung mga tira nating pandesal, yung gilid po ng tasty na hindi po kinakain ng anak ko. Tinotoasted ko na lamang po yun. Tapos, pinufood processor ko po. Tapos, inilalagay ko na lang po siya sa isang lagayan. At pag kailangan po natin ng breadcrumbs, ito na po yung ginagamit ko. Ating pong paprika, five pesos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay three hundred forty-three pesos. Ngayon, mag-plus pa po tayo ng ating other expenses. Sa ating pong kuryente na pag-i-stock po nito sa ating ref, ten pesos. Kasi kaunti lang naman po itong ginawa natin. Sa ating pong labor, twenty pesos. Kasi sobrang dali lang po nitong gawin. Wala pa pong isang oras magagawa po natin to. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay three hundred seventy-three pesos. Kung natatandaan nyo po kanina, ang tayo po ay naka thirty-seven na patty. Yung ating pong thirty-seven pieces na gawa, kapag itinimes po natin yun sa forty na timbang, ang kalalabasan po nun ay one thousand four hundred eighty grams. Tapos meron pa po tayong labis na fourteen gram, kaya ang total po lahat na nagawa po natin sa isang kilong beef patty nung nailagay na po natin yung ating po mga ingredients ay one thousand four hundred ninety-four grams po ang kinalabasan po ng isang kilo. Para wala pong putal at madalian lang po tayo sa pagkukosting, wag na po nating isama yung putal na fourteen grams. Bali, one thousand four hundred eighty grams na lamang po. Para naman po malaman natin kung magkano po ang puhunan po kada isang patty, yung puhunan po natin na three hundred seventy-three, i-divide po natin sa thirty-seven. At ang kalalabasan po nun ay ten point zero eight po ang puhunan po natin kada isang patty. Ngayon, alam na po natin ang puhunan po kada isang patty. Tuusin naman po natin ay ito pong isang lalagyan. Unahin po natin yung ating anim na burger patty na inilagay po dito. Bali, yung ating pong puhunan na ten point zero eight times po natin sa anim at ang kalalabasan po nun ay sixty-one point zero eight. Ngayon, mag-plus pa po tayo ng ating lagayan na ginamit, two point seven zero. Sabihin na lang po natin three pesos. Sa atin pong sticker na ginamit, two pesos. Sa atin pong tape, tuusin po natin sa piso. At sa atin pong parchment paper na ginamit, piso. Ang total po lahat ng ating packaging ay seven pesos. Kaya ang puhunan po natin kada isang pack po nito ay sixty-eight point zero eight. Sabihin na lang po natin na sixty-eight pesos. Yan, bali ang timbang po nitong ating burger patty ay two hundred forty grams. Hindi po kasama ang lagayan doon. Ngayon, dahil alam na po natin ang puhunan po dito, ito po pwede po nating ibenta ng one hundred to one hundred twenty pesos. Pero yun lagi ko din po sinasabi, yung pagpepresyo po nito, kung magkano po natin ibebenta, ay depende pa rin po sa atin. Basta ang mahalaga po doon, ah, sa ipepresyo natin, alam po natin kung magkano po ang puhunan po natin doon. Ngayon, dito po sa lugar namin, ito po pwede kong ibenta ng one hundred pesos. Tutuusin ko na lamang po siya sa one hundred. Yung ating pong one hundred, i-times po natin sa anim kasi tayo po ay naka-anim na repack po nito. Ang total po lahat nun ay six hundred pesos. Tatandaan nyo po, mayroon pa po tayong isang labis na patty. ten point zero eight po ang puhunan kada isang patty. Sabihin na lang po natin na pwede pa po natin yung ibenta ng fifteen pesos. Plus po natin yon, kaya ang total po lahat ng ating mapapagbilhan sa isang kilong patty ay six hundred fifteen pesos. Ngayon, magmaminus pa po tayo doon ng ating puhunan na three hundred seventy-three pesos. At magmaminus pa din po tayo doon ng ating pong ginamit na mga packaging, o ating tape, sticker, tab. Uh, tuusin po natin yon sa forty-two pesos. Kasi natatandaan nyo po, seven pesos po ang packaging po kada isang burger patty. Kaya tayo po ay tutubo pa ng two hundred pesos. At ayun po ay sa isang kilo lamang po yon. Magbigay na din po tayo ng halimbawa. Ipagpalagay na lang po natin, pinagsikapan nyo po talaga itong pagtitinda ng burger patty at nadodoble na po natin yon. Nakakadalawang kilo na po tayo sa isang araw dahil talagang pinagbuti nyo po yung pagtitinda, inalagaan po ninyo. Ating pong tubo na two hundred pesos sa isang kilo, magiging four hundred po yon. Ating pong four hundred, pag itinimes thirty days po natin yon, uh, pwede po tayong tumubo ng twelve thousand po ang posible po nating tubuin. Ito pong pagtitinda po natin ng burger patty, magandang panimula po ito kasi sobrang dali lang po nitong gawin. Kapag napag-mix na po natin, pwede na po natin ilagay sa freezer at pag meron pong bibili, iaabot na lang po natin. At madami pa po kayong pwedeng gawing negosyo po dito. Kung talagang gagamayin po natin ito at magiging consistent po tayo sa pagtitinda, hindi lang po twelve thousand pesos po ang posible po ninyong tubuin. Pwede pong mas higit pa. At ang isa pa pong mahalaga dito, uh, maipagmamalaki po ninyo kung gagawin nyo po itong business. Unang-una, tama po sa timbang. Pangalawa, sure po kayo sa karning ginamit. Pangatlo, pure beef po ito. At pang-apat po, wala pong preservatives tayo na inilagay po dito. Yan, basta tuloy-tuloy lang po tayo sa goal natin at siguradong maaabot po natin yung ating pangarap. Ayan, at huwag niyo pong kakalimutan, meron pa po tayong gagawing part two kung paano pa po natin ito gagawing negosyo. Ituturo ko rin po sa inyo doon step by step, okay? At ngayon, bago po magtapos ang video na ito, shoutout lang po muna ako ng mabilis po lamang. Shoutout po kay Art Vlog. At ito po ay si Ma'am Arian Nano. And subscriber daw po natin siya no. Nasa thirty K subscriber po tayo. Hanggang ngayon, taga-suporta pa rin po natin siya. Maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Marian. At God bless din po sa inyo. At shoutout na din po kay Sir Gian Josh Pineda. Pinapa-shoutout niya po yung kanyang Mama Nida Manudok. Shoutout na din po kay Ma'am Marcialita Casino. Nagpapasalamat po siya sa mga video po natin. Business na daw po siya ng homemade tocino, chicken at longganisa. Nagpapasalamat po siya sa mga video po natin. Madami din po siya natututunan. At ako po ay nagpapasalamat din po sa inyong lahat. At sana bago po nagtapos ang video na ito ay meron po ulit akong naidagdag na idea po sa inyo. At kung bago po kayo dito sa ating channel at hindi pa po kayo nakakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. At huwag nyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button para updated po kayo. At syempre, huwag nyo na din pong kalimutan yung ating second channel para pag meron po tayong mga happenings, pakulo o meron po tayong pag-giveaway, dyan nyo po unang malalaman. At huwag nyo na din po kalimutan yung ating pong F B page uh, para pag nasa F B po kayo, updated pa rin po kayo pag may upload po tayo. Ayan, paki-follow and like nyo na din po. Huwag nyo na din po kalimutan i-like at i-share para sa mga ganito pong paraan, uh, makatulong din po kayo na magkaroon din po ng idea yung inyo pong mga kananay, kamami, kaibigan, katrabaho na pwede pa po palang magkaroon ng extra income kahit tayo po ay nagtatrabaho na o kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. At yung lagi ko pong sinasabi, lagi pa rin po tayong sumunod sa alituntunin ating pamahalaan. Doble-doble ingat pa rin po tayo. Kaya kita-kits na lang po ulit sa ating part two. Marami pong salamat. Bye-bye!